So, good morning guys. So ito na guys, yung nakapaglagay na tayo ng ano guys, yung sobre. Uh, two by four yung ginamit natin guys. Yung apply guys, yung dagpak niya ay thirty, thirty, thirty-one centimeter yung dagpak niya. Tapos nilagyan natin na yung sagabaw guys. Uh, two by four yung sagabaw natin. Yung nga pala guys, yung ginamit nating kahoy ay ano, Gmelina. Kasi yun lang ang available dito sa amin. So ngayon mga tatlong araw na nag ano guys, uh, medyo maganda-ganda yung panahon. Kaya ngayon lang, ngayon, ngayon lang tayo nakapag-video ng ating kwan, uh, tinatrabaho. So yun guys, uh, kalalagay ko lang yan. Eh, hindi pa nak nakapako lahat guys. So medyo nahirapan tayo guys kasi ano, yung iba ko mga siklam guys. Ayan. Yung iba ko mga ganito guys ay may naghiram sa akin na kar karpintero, may ginawa diyan sa kabila. Ayan. Itong pinaka-importante guys sa ano, sa karpintero. Yan, lapat na lapat guys. Pag mayroon kanito guys ay yung siklam na ito ay lapat na lapat yung ano natin, kahoy natin. So pasensya na guys, yung mga video natin ay hindi maganda yung pagka ano natin kasi hindi tayo marunong mag mag-edit. Hindi tulad ng iba na master sa mga ano editing. Ito sa atin ay diretso diretso na lang. Wala na, wala tayong edit-edit. Bali tatlong ano guys, tatlong tatlong ta tarek tawag sa amin sa Bisaya, tat, tatlong talarikan. Yan. Isa isa doon sa huli, doon sa gitna guys. At iyon sa ano, unahan. So baka sa sunod na araw ay makapag ano tayo guys, makapaglagay tayo ng ano, ng parka. Eh. Yung distansya ng ano guys, yung mga gusok natin, yung distansya ng gusok ay ano lang, ah uh, thirty thirty centimeter yung distansya natin. So ang ginawa ko ay ano, uh, fix talaga yung uh, dugtungan ng plywood, uh, bali eight piece. So yan muna guys, uh, i ano ano muna natin to, ilagyan muna natin ng siklam para didikit sa dito sa ano, latay natin. Ito yung tinatawag na latay guys. Ito yung sagabaw. Yan. Uh, para dagdag ito guys, para lalong tumitibay yung bangka natin.
Ah! <laughs> Yan guys. Uh, lagyan natin ng uh, ito mamaya guys, epoxy guys. So ipitin muna natin yung ano, higpitan muna natin yung ano, siklam guys. Yan, ganito lang pag ano guys, higpit. Yan guys oh. Yan. So ang gagawin natin guys ay tatanggalin natin yung mga yung mga awas-awas guys. Yung ganito na mga epoxy. Iyon ang panglagay natin sa mga ano, mga kawang. Kasi sayang ito guys. Uh, mahal pa naman yung ano natin, uh, yung epoxy natin na ginamit, yung nansag. Ito yung kabila guys oh. Yan. Tanggalin natin ito mamaya guys. Yan, ang dami yun sa mga gilid-gilid guys. So ganito lang guys, pagtanggal guys. Yan, ganyan lang guys. So huwag niyo itapon guys kasi sayang yung epoxy. Yan. So ano man naman natin guys, ah, ipantayin mo na ay yung mga ano, mga sobra-sobra, eh paano natin ng cleaner. Yan. See you guys oh, dito dito ilalapak yung ano guys oh, yung plywood natin. Yan. So pag-aralan natin yung ano guys, yung pag-edit-edit para mas lalong mabilis tayo sa ano, sa para magandang-ganda yung tingnan yung ano natin, mga video natin. At least kahit hindi ma ano guys, nakakita kayo ng ideya guys kung paano maglagay ng ganito. Lagay dito, mahirapan kayo ito guys pag wala kayong ano, mga siklam na gamit. So dito lang muna guys, uh, update ko lang mamaya sa paglagay ng ano, ng parka. Lagay tayo ng parka guys, tapos kuberta guys. So muli nagpasalamat sa inyo si Boat Builders. Uh, Luzon, Visayas, Mindanao. Uh, maraming maraming salamat sa panonood ng aking munting channel. So bye bye muna guys. Bye bye. See you in the next video.